Doctors, tinitingnan yung ihi, tinitingnan yung dumi, mamaya titingnan nyo yung ihi, dumi ninyo, para malaman meron tayong clue kung may sakit o wala. Yes.
Sige po. So, bali yan po yung magiging topics natin for part two. Sisimulan po natin kung ano po ba yung ibig sabihin ng kulay ng ating ihi. So, uh, dapat po obserbahan niyo po yan pagkatapos niyo pong umihi, tingnan niyo po yung inidoro, ano po ba yung kulay ng ihi natin. So, iba-iba po yung pwedeng maging kulay. Pwedeng kulay uh, dugo, pwedeng kulay orange, pwedeng um, may kulay green, kulay, uh, kulay tsaa, uh, kulay uh, dilaw or mabula, or, or pwedeng kulay puti lang yung kulay.
Kaya dapat pag umihi kayo, i-check nyo rin yung kulay ng ihi.
Yes po. So, yun. So, paano po ba gumagawa ng ihi? So, yung um, ihi po natin ay nagmumula po sa kidney or sa bato.
Mm.
So, pag sinasala po yung dugo natin dyan, lalabas po yung mga waste products kasama yung um, ibang fluids, tapos dadaan po sa ureter hanggang sa pantog. Tapos po, uh, ilalabas po natin sa atin pong urethra. So, ayan. So, magsimula po tayo sa iba't ibang kulay. So, simulan po natin dun sa um, transparent or halos wala na pong kulay yung ihi natin. So, kapag ganyan po yung ihi po ninyo, um, ibig sabihin po sobrang daming tubig na nang naiinom ninyo. So, pwede pong bawasan yung pag-inom ng tubig kasi kapag sobrang dami din pong tubig nang naiinom natin, mawawala po yung electrolytes sa katawan natin at hindi rin po maganda na mawala yung mga electrolytes na yan.
Yes, ang payo ko sa kanila, lads, ang limit natin, siguro, kahit doon sa mga nagwa-water therapy, ang limit ko siguro mga four gallons or bali four liters pala, four liters or mga sixteen glasses a day. sixteen, one six na baso bawat araw. Sa tingin ko, yun na yung pinaka-upper limit. Kasi pag sinobrahan nyo masyado, minsan bumababa, nagiging masyadong malabnaw ang dugo. Uh, minsan bumababa yung potassium, meron nagsiseizure.
Mm.
At yung mga may heart failure, mahina ang puso, nagkakatubig sa baga. Pag ganun karami. Kaya sabi ko sa mga may edad, may sakit sa puso, huwag iinom ng dalawang basong tubig o tatlong baso na isang lagok lang. Biglaan eh. Gusto ko uminom kayo maraming tubig, eight to twelve glasses naman ang gusto ko. Pero yung dahan-dahan sa umaga, after one hour, ayoko rin naman yung mga hindi umiinom. Yung hindi umiinom, mga, mga ibang kababaihan, hindi umiinom, tatlong baso lang, nagkaka-U T I, bato sa bato, ayaw rin natin.
Mm.
Gusto natin uminom maraming tubig, pero eight to twelve glasses. sixteen, pinakamarami. Pwede lang siguro kung marathon runner o nag-gym, siguro mas maraming konti.
Mm.
O nagtatrabaho kasi ilalim ng araw, pwede rin siguro mas marami pa konti. Yes, lad.
Sige. So, kapag medyo uh, dilaw po or pale yellow, so yan po yung normal at um, healthy at ibig sabihin well-hydrated or tama yung dami ng um, tubig na iyong iniinom. So, ganito po yung kulay na um, na gusto natin para maging normal at healthy po tayo. Ngayon, kapag masyado pong tumingkad or masyadong dark yellow, dilaw na dilaw po, ibig sabihin, dehydrated or kulang na sa tubig yung iniinom natin.
Mm-hmm.
So, gusto po natin na dagdagan yung dami ng tubig na iniinom natin. So, kapag nakita niyo po na ganito na yung kulay, madilaw na madilaw, um, dagdagan po natin yung dami ng tubig na ating iniinom. Ngayon po, kapag nakita po natin na parang dilaw, kulay tsaa po, yung ihi natin, maaari po itong sintomas or palatandaan na meron tayong sakit sa atay or liver disease. Or maaari na sobra-sobrang dehydrated na or sobrang kulang na kulang na tayo sa pag-inom ng tubig. So minsan din kapag kulay tsaa yung iniinom natin, ay yung tubig na nila, ay ihi na nilalabas natin, pwede rin siya maging sintomas ng sakit sa bato or kidney disease. So kapag hindi nawala yung ganitong kulay, kumonsulta na po kayo sa inyong doktor. Sunod naman po, um, pink to reddish or ma- mapula.
Mm. To red. Ayaw natin to. Oo.
So kapag may kinain po tayo tulad ng mga beets, may mga uh, food coloring na kulay pula, minsan magiging kulay pula po yung ihi natin. Pero pwede rin po itong maging palatandaan na merong dugo sa ihi natin. So pwede po yung maging senyales ng sakit sa bato, meron tayong tumor, merong infection sa urinary tract or sa daanan ng ihi, or may problema tayo sa prostate. So kapag uh, nagpatuloy po yung pagkakaroon ng kulay pulang ihi, dapat po kumonsulta na po tayo sa ating mga doktor.
Yeah. Check natin. Okay. Oh, meron ding orange.
So kapag orange, pwede rin pong uh, sobrang dehydrated or merong sakit sa liver or sa atay or sa bile duct or sa daanan ng um, apdo. So blue or green po, bihira po to.
Bihira siguro yung, yung ganito, ihi na kulay blue o green.
So hindi po natin to madalas nakikita, pero may mga rare genetic na sakit or minsan po kapag um, merong U T I, may certain bacteria na nagka, nagdudulot ng infection sa ating pantog, pwede rin po tayo magkaroon ng kulay blue.
Ito purple, wala tang purple.
At ito po yung purple, wala po yan. Ito po yung dapat din nating bantayan kapag sobrang madilaw at sobrang mabula. Na kahit po i-flush nyo na yung, or buhusan nyo na ng tubig yung inyong inidoro, may mga bula pa rin nananatili. Ibig sabihin po nito, meron po tayong proteins, yung mga protina po nalalabas po sa ating ihi. Kasi po, nas, um, kapag normal po yung bato natin, yung kidney, dapat nasasala po yung protein. So, hindi po siya nalalabas ng, sa ihi natin. Pero pag may problema na sa bato, Lalabas na yung mga proteins na yan, so magdudulot na siya ng pagbula sa ating ihi. So yan po yung medyo delikado. So kumonsulta po agad kapag um, nakakita po tayo ng sobrang mabula at sobrang mabaho din na madilaw na ihi.
Mm. Yes. Bali yung uh, mabulang ihi yan na binabantayan natin eh. Papakita natin mamaya. Ito naman mga symptoms ng infection sa ihi, Doc Liza. So, alam ko maraming kababaihan eh madalas uh, nagkakaproblema sa ihi. Ito, nagkaka-U T I.
Um, oo, sa, uh, sa mga bata at sa mga babae din, uh, ito ang madalas na problema, infection daw sa ihi. So, ito yung mga nararamdaman kapag meron tayong infection sa bato. Uh, masakit dito sa may likod, sa may uh, likuran natin na konti, sa, ma- sa may balakang. Magkakaroon kayo ng lagnat kasi infection nga yan, mas mahina ang katawan nyo, at pag kayo ay nagpa-urinalysis, makikita doon merong white blood cell, merong bacteria. So, yun yung, yun yung makikita ninyo. At uh, meron din tayong tinatawag na cystitis o yung infection naman doon sa pantog. Kapag sa pantog, ang pinakaproblema natin, madalas na pag-ihi, mapapansin natin, parang gustong-gusto mo agad umihi. At masakit sa paglabas ng ihi. Uh, masakit din sa puson, merong white blood cell at bacteria. Kapag isinubmit nyo yung ihi nyo, uh, yun yung tinatawag na urinalysis. Mura lang ho yan, mga singkwenta pesos sa pinakamalapit na laboratorio. Kaya maganda sana para malaman na talagang may infeksyon, punta tayo dun sa pinakamalapit na laboratorio sa inyo at mag-submit ng ihi. Meron tayong mga tips sa kababaihan, lalo na at sa mga
Yes.
bata. Uh, gusto natin uminom kayo ng maraming tubig. Kapag adult na, walo hanggang labindalawang basong tubig. Kapag naiihi na, dumaan tayo sa mga gas station, sa mga fast food, at makiihi tayo. Sa pagpunas naman ng tissue, di ba pagkatapos umihi, simulan sa harap, papatalikod. Uh, wag yung pabaliktad, wag likod papuntang harap kasi magdadala ng infeksyon yon. E, syempre, maghuhugas ng puwerta once or twice a day gamit ang mild soap at tubig. Uh, pwede rin tayong uminom maliban dun sa tubig. Pwede rin ang mga juice, cranberry juice, yung mga ganon. Uh, at syempre, pagkatapos magtalik, maghuhugas din ng puwerta.
Ang, at ang laging babantayan, tignan nyo nga yung inodoro kung mabula. Kapag nakita nyo mabula, magkonsulta na agad sa inyong pinakamalapit na health center o kaya dun sa inyong kakilalang doctor or family doctor.
Hmm. Kung masyado kasi mabula, eh, kadalasan dahil to sa diabetes eh. Pakita ko lang itong mga diabetes slides natin. Yung sobrang bula ng ihi, eh, marami kasi naman talagang nagkakaroon ng bula sa ihi eh. Pakita ko lang ha. Pero itong bula, kakaiba to. Ibig sabihin, talagang nananatili yung bula. Parang foam na siya, hindi na siya nawawala eh. Uh, yung ibang bula, konti lang, tapos nawawala. Pero yung pag yung bula hindi nawawala, yan yung may protina. Ang cause kadalasan diabetes, may sira sa kidneys, papacheck tayo. Kasi ayaw natin umabot sa dialysis itong mga problema. So para sa kidneys, inom maraming tubig, okay ang buko, kung mahilig kayo sa buko. Sabi ko ang pakwan, healthy din ang pakwan eh, kasi ninety-two percent tubig yan. Ha?